Good morning mga anang, mga anong. Narito ta po tayo sa taniman natin ng papaya. Ayan, napapansin nyo ang daming dilaw na dahon. Sa lagi pong inuulan dito, napadaan yung mga bagyo. Kaya si papaya, solo papaya natin, yung iba nagkala ano, nabubuwal yung puno. Ayun. Nilagyan namin ng tukod para po maproteksyonan. Uh, pakisundan nyo lang po ako mga anang, mga anong. Mag-harvest po tayo ng hinog na bunga ng papaya. Kaya, dito. Saan ba natin to ilalagay? Baka pwede dito. Sige. May dala tayong lalagyanan. <laughs> Kita niyo po ba? Po. Baka hindi makita. Baka hindi nahagip. Ito po yun. Dito po natin kinuha. Ito, dito sa may nakayuko. Tawag dito. Lapit natin. Ito po yun. Ito yung naikwento ko sa inyo, naiulat ko. Sinali sa vlog. Yung papaya na yumuko. Ito po. Tinukuran. Ah, pakisunod niyo lang po ako ha. Ayan. Twist lang natin. Dahan-dahan.
Isa pa. Ayun. Uh, hinog na po ito. Baka meron pa. Oh, tanggal yung dahon. Ito, sa susunod na araw pa to. Mga tatlong araw pa. Pwede na. Ah, lipat muna tayo doon. Kabila. Ito nga pala yung ah, ano, yung kauna-unahang, hindi ano, yung variety na pinagmulan po ng Solo Papaya. Ayan po. Kumbaga magkadikit.